What's up, guys? Welcome to Mama Cha Vlogs. Ngayong araw nga eh, magtitinda naman kami ng itlog na pula, guys. Sa hindi po nakakaalam, ito po yung business. Okay na bubuhay namin mag-anak. Itlog na pula. Yan, guys. Nag-deliver nga pala kami dito sa may Mercado de Calamba. May binagsakan kami 3 and a half tray. Bali, hindi ko na nabidyohan yung unang kumuha. Isang tray lang naman yung kinuha niya. Pero hindi ko nga siya nabidyohan kasi nga wala lang, naisipan ko lang nung pangalawa na yung dinidelivera namin. Naisipan ko i-content lang din. Wala lang, para makita nyo lang kung ano yung mga racket namin magjusawa. Yan, alis na nga kami dito. Next target naman namin na pupunta ni dun sa may Bria. Sa Bria, sa Calamba, guys. Yan sa may Bañadero. Ayan nga, sobrang daming tao dito. Syempre, palengke to, te. Ayan dyan, napansin ko nga yan yung ginagawa dyan yung FC Home Center. Inilipat na pala dyan, kaya pala yung nakikita namin FC Home Center na andun sa may labas kasi lilipat na pala sila. Ayan, nag-shortcut nga kami dito sa may PUJ na daanan. Daanan ng jeep yan, guys. Tapos, para hindi kami mahuli ng poso. Charis! <laughs> Hindi, joke lang. Maraming poso dito. Hindi naman kami naiwas kasi nag-vendor naman kami. Hindi naman hinuhuli vendor dito. So, ayan, daan tayo sa may ano, madadaanan natin yung ano, Rizal Shrine, tsaka yung Kalan Banga. Ayan. Liko tayo dyan. Ayan yung church namin, church sayote. The church ng ano, ng Calamba. Ayan. Ang ganda, 'di ba? Tapos ayan na nga yung Calamba nga. Hindi ko na nga napakita yung Rizal Shrine. Kasi ano, may ano pala sila ngayon. May mga nagpi-field trip ngayon. Kaya nakaharang yung malalaking bus kaya hindi na siya makita. Hindi siya makita sa video. Kaya hindi ko na rin ipinakita pa. Yan, liliko na po pala tayo sa may Bañadero. Ang ganda dito, guys. Ang ganda ng tulay nila. Tulay lang, te. Yan, may madadaanan tayong tennis court. Sabi ng asawa ko, tennis court daw yan. Tapos ayan na nga, paakyat tayo dito sa may tulay. Sa may tulay ng Bañadero, guys. Tingnan nyo, ang ganda. Parang old school yung design niya. Oh, ang ganda. So makikita kayo dyan, ano, ilog. Ilog yan, guys. Oh. Ganda rin. Pero kulay green yata tubig niyan. Ewan ko lang kung maganda tubig ngayon ng mga ilog. Kasi magkakakonekta yan eh. Kasi dito kami sa may Samperuhan. Pagdating man sa dulo ng Samperuhan, may ano doon, may ilog. Tapos pag di ba, pag binaybay mo yon, kasi may riprap eh, pwedeng baybayin eh. Pag binaybay mo yon, mapupunta ka naman sa may ano, dagat ng Baywalk. Laguna de Bay yon.
Kasi ang ganda ng ano dito, ang ganda ng view dito sa may ano, ang lamig pa. Kahit tirik na tirik yung araw, te, ang lamig yan. Nagpagasolina nga muna kami. Para ano, ready kami sa mahaba-habang bentahan yan. Tapos pumunta kami dito sa may eto dito sa may Bria na. Ang ganda dito, guys. Pero kukonti pa lang nakatira. May dideliveran lang din ulit kami dito. Yan. Pasalamat na nga rin tong asawa ko eh ano, mapalabati. Kaya yung mga guard dito, kilala na siya kasi hindi po nagpapapasok ng vendor dito sa may Bria. Pero ano, siya pinapapasok siya kasi kaklose niya yung mga naanditong guard na sa Bria. Tapos ayan, nag-aano lang din kami. Eto na yung time na naglalako na nga kami. Pero may binabagsakan din siya dito. Yan. Yan, nakalagay nga dun, napansin ko dun sa mga street-street. May nakalagay Maalaga Street, Maagap Street, Mapagmahal Street. Ewan ko kung totoo, Diyos ko. Ayan, pero ayan, konti na lang yung aming dala-dala. Meron nga pala nabili sa amin kalahating tray, 10 piraso. Kasi nga, naglalako nga rin kami. Pwede kami sa tingi-tingi. Yan, pinipili lang ng asawa ko yung ano, yung mga pangbenta. Pare-parehas lang naman yung size nan, guys. Ewan ko ba't ganyan yan maglagay. Tapos yan, deliver niya ngayon. Ay, eto pala yun sa may ano, sa may Parian na kami. Hindi ko na na-video yung papunta kami sa may Parian. Pero dito may kumuha nga na ano, ng isang tray ulit. Ayan, ayan, konti na lang natira. Tapos meron kami pinuntahan dyan. Ayan guys, konti na nga lang yan. May pag-aalokan yan doon. Alam ko mauubos talaga yan eh. Pero yun nga lang. Salamat sa panonood. Tinatapos ko na tong video. Bye-bye!